Ayan, ito ang mga bulaklak ng palasyo. Maganda. Gusto ko itong mga ano niya. Hmm. As in, na trim talaga yan. Trim. Mm. Na trim. Ganda ng view. Hmm. Meron pang sampagita dito. Sampagita. Ayan o, sampagita. Sampagita. Ito o, sampagita. Diba? Ang ganda. Single nga lang. Ito, puro sampagita yan. Puro sampagita dito sa labas to. Hmm. Yung ano yan. Hmm. Ang ganda, pati yung bowl. Oh. Yan yung ano, kristal. Kristal na bola. Hmm. Pag-ikot tayo. Ito naman santan. Ano na ng ano kasi. Ito naman, bagumbilya na puti. O, di ba ang ganda? Sa harap namin to. Hmm, dito sa harap namin. Di ba ang ganda? Hmm. Harap ng villa namin. Hmm.
Hindi ko alam kung anong bulaklak to. Ito, anong bulaklak yan? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan. Yan, oh. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan. Oh, ayan na naman yung kristal na bola. Ito, santan. Santan yan, santan. Ito, bulaklak. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan. Santan yan. O, santan. Namumulaklak na rin. Mm. Ang tree. Laging tinitrim. Mm. Ito naman, bagong bulya uli. Di ba ang ganda? Mm. Ganda ng bagong bilya. Mm. Mm, yun, santan uli. Santan. Mm. Ayan, mga bulaklak. Mm. Yun ang sentral gate. Bye-bye. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. Mm.